Alam mo ba yung pakiramdam na kahit natulog ka na ng 7 oras o higit pa, di gising ka pa rin na parang binugbog, parang hindi sapat ang tulog mo, laging pagod at walang gana? Maraming lolo at lola ang nakakaranas nito. Ang sakit sa damdamin, di ba? Gusto mo sanang makipaglaro sa mga apo, magtanim sa bakuran o magluto ng paboritong ulam, pero ang bigat ng katawan, ang hirap bumangon at parang laging ubos ang enerhiya. Hindi lang ito basta pagtanda, may sikreto sa likod ng pagiging laging pagod at hindi ito palaging tungkol sa kung gaano karaming oras ka natulog. Ang nakakagulat na katotohanan ay may 8 tunay na dahilan kung bakit pakiramdam ng karamihan sa mga nakatatanda ay laging pagod kahit sapat naman daw ang kanilang tulog. Hindi ito dahil sa katamaran, kundi dahil sa mga bagay na kung minsan ay hindi natin napapansin o binibigyang pansin. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 8 dahilan na iyon. Malalaman mo kung bakit nararamdaman mo ang matinding pagkapagod na ito at higit sa lahat, matututunan mo kung ano ang pwede mong gawin para mabawi ang sigla at enerhiya mo. Manood ka hanggang sa dulo dahil may ibubunyag ako na tiyak na magugulat ka at makakatulong ng malaki sa iyo. Kaya nga, simulan na natin ang paghahanap ng sagot kung bakit lagi may pagod sa ating katawan. Ang unang dahilan, at ito ay napakahalaga, ay hindi lamang sa dami ng oras na iyong tinutulog, kundi sa kalidad ng iyong pagtulog. Maraming beses, akala natin sapat na ang 8 oras na tulog, pero kung hindi naman ito malalim at nakakapagpahinga, para ka lang nagpahinga sa ibabaw ng ulap, hindi mo talaga nararamdaman ang pagkabuhay. Isa sa mga pangunahing dahilan ng mahinang kalidad ng tulog ay ang sleep apnea, kung saan panandaliang humihinto ang paghinga mo habang natutulog. Maraming nakatatanda ang mayroon nito pero hindi nila alam. Nagigising sila ng ilang beses sa gabi kahit hindi nila naalala at ang bawat paghinto ng paghinga ay nakakagambala sa malalim na tulog. Kaya, paggising, kahit feeling mo mahaba ang tulog, pagod ka pa rin. Isa pa ay ang restless leg syndrome, yung pakiramdam na kailangan mo igalaw ang mga binti mo na nakakaistorbo rin sa tulog. Nating kalimutan ang madalas na pagbangon para umihi.
Natural ito sa pagtanda. Pero bawat pagbangon ay nakakasira sa tuloy-tuloy na pagtulog. Anong pwede nating gawin kung may hinala kang may sleep apnea ka? Mahalagang kumonsulta sa doktor. Maaring irekomenda niya ang sleep study para masuri ito. Para naman sa mas maayos na pagtulog sa gabi, subukang magkaroon ng regular na oras ng pagtulog at paggising kahit weekend. Iwasan ang kape at matatamis bago matulog. Gawing madilim at tahimik ang iyong kwarto. Kung madalas kang umihi, subukang bawasan ang pag-inom ng tubig bago matulog. Pero siguraduhin mo pa rin nakakainom ka ng sapat sa buong araw. Ang pag-inom ng konting tubig bago matulog ay ibang usapan. Pero ang pagiging dehydrated ay isa rin sa mga susunod nating pag-uusapan na nakakadagdag din sa pagkapagod. Ang ikalawang tunay na dahilan ay ang kakulangan sa mahahalagang bitamina at mineral o nutritional deficiencies. Habang tayo ay tumatanda, ang ating katawan ay nagiging mas mahirap sumipsip ng nutrients mula sa ating kinakain. Halimbawa, ang kakulangan sa iron ay maaaring magdulot ng anemia na nagpapababa ng bilang ng red blood cells na nagdadala ng oxygen sa buong katawan. Kung walang sapat na oxygen, pakiramdam mo ay laging nanghihina at pagod. Maraming Pilipino, lalo na ang mga babae, ay may iron deficiency. Ang vitamin B12 naman ay napakahalaga para sa enerhiya at maayos na paggana ng nerve cells. Madalas, ang kakulangan nito ay nangyayari sa mga nakatatanda dahil sa pagbabago sa digestive system na nakakaapekto sa absorption nito. Ang vitamin D na tinatawag ding sunshine vitamin ay hindi lang para sa buto, kundi may malaki ring papel sa enerhiya at mood. Kung kulang ka sa vitamin D, maaaring makaramdam ka ng matinding pagkapagod at pananakit ng katawan. Paano natin ito masosolusyonan? Ang pinakamahusay na paraan ay sa pamamagitan ng balanse at masustansyang pagkain. Para sa iron, isama sa diet ang mga madahong gulay tulad ng malunggay, kangkong at pichay. Ang mga karne, lalo na ang atay, ay mayaman din sa iron. Para sa vitamin B12, maganda ang pagkain ng isda, itlog, gatas at karne. Kung vegetarian ka, maaaring kailanganin mo ng B12 supplement pero kailangan itong ikonsulta sa doktor. Para sa vitamin D, sapat na ang 15 to 20 minuto na pagbibilad sa araw tuwing umaga bago mag alas 10 o paglampas ng alas 3 ng hapon. Makakatulong din ang pagkain ng fatty fish tulad ng salmon o tuna at fortified milk. Ang pagpapatingin sa doktor para sa blood test ay napakahalaga upang malaman kung may kakulangan ka nga sa mga bitamina at mineral na ito. Sa ganong paraan, makakapagbigay ang doktor ng tamang supplement o payo sa diet mo.
Ngayon, dumako naman tayo sa ikatlong dahilan na ang mga nakatagong kondisyon ng kalusugan. Minsan, ang pagkapagod ay hindi lang simpleng pagkapagod, kundi senyales ng isang mas malalim na problema sa katawan na hindi pa nasusuri o nagagamot. Halimbawa, ang diabetes. Kung ang iyong blood sugar ay masyadong mataas o masyadong mababa, parehong nakakadulot ng matinding pagkapagod. Ang iyong katawan ay hirap gumamit ng glucose para sa enerhiya, kaya pakiramdam mo ay laging ubos ang lakas mo. Ang mga problema sa thyroid gland, lalo na ang hypothyroidism, ay isang pangkaraniwang sanhi ng pagkapagod sa mga nakatatanda. Ang thyroid hormones ang nagre-regulate ng metabolism ng katawan, kaya kapag mababa ang levels nito, bumabagal ang lahat kasama na ang iyong enerhiya. Pati na rin ang mga sakit sa puso. Kapag hindi maayos ang pagbomba ng puso ng dugo sa katawan, hindi sapat na oxygen at nutrients ang nakakarating sa iyong mga organs at muscles na nagreresulta sa pagkapagod kahit wala kang ginagawang mabigat. Ano ang ating magagawa? Ang regular na pagpapacheck up sa doktor ay napakahalaga. Hindi lang para sa mga nararamdaman mo ngayon, kundi para sa preventive care. Sa pamamagitan ng comprehensive blood tests at physical exams, matutukoy ang mga ganitong kondisyon bago pa man lumala. Kung may diabetes ka na, mahalaga ang regular na pagsubaybay sa blood sugar at pagsunod sa diet plan at gamot na inireseta ng doktor. Kung thyroid mo ang problema, may mga gamot na makakatulong para maibalik sa normal ang levels mo. Huwag nating balewalain ang anumang kakaibang pagkapagod na nararamdaman, lalo na kung may kasama itong ibang sintomas. Mas mabuting malaman agad para maagapan. Ngayon na napag-usapan na natin ang tungkol sa kalidad ng tulog, kakulangan sa nutrisyon, at mga nakatagong kondisyon ng kalusugan, dumako naman tayo sa mga gamot na madalas nating iniinom. Ngayon, usapang gamot naman tayo. Ang ikapat na dahilan kung bakit laging pagod ang karamihan sa mga nakatatanda ay ang side effects ng mga gamot na ating iniinom. Habang tayo ay tumatanda, madalas na dumadami ang iniinom nating gamot para sa iba't ibang kondisyon tulad ng alta presyon, diabetes, arthritis, o kahit mga over-the-counter na gamot para sa sipon at allergy. Ang nakakalimutan natin, maraming gamot ang may side effect na pagkapagod o antok. Halimbawa, ang ilang gamot sa alta presyon, lalo na ang beta blockers, ay maaaring magpabagal sa tibok ng puso at magdulot ng pagkapagod. Ang mga antihistamines na pangkaraniwan nating iniinom para sa allergy ay nagdudulot din ng antok. Maging ang ilang antidepressants o muscle relaxants ay mayroong nakakapagod na epekto.
Kung minsan, ang kombinasyon ng iba't ibang gamot ang nagpapalala ng pagkapagod dahil nag-i-interact ang mga ito sa isa't isa. Ang pinakamahalagang gawin dito ay hindi basta ihinto ang pag-inom ng gamot. Napakadelikado nito. Sa halip, mahalagang kausapin ang iyong doktor o pharmacist. Sabihin mo sa kanila ang nararamdaman mong pagkapagod. Maaring may alternatibong gamot o kaya ay maaring baguhin ang dosage ng gamot na iniinom mo o kaya ay i-adjust ang oras ng pag-inom ito para hindi ito makaapekto sa iyong mga aktibidad sa araw. Minsan, simple lang na pagbabago sa oras ng pag-inom ng gamot ay malaki na ang maitutulong para mabawasan ang pagkapagod. Huwag kang mag-atubiling itanong sa iyong doktor ang tungkol sa side effects ng bawat gamot na iyong iniinom. Mahalaga na ikaw ay aktibong kasama sa desisyon tungkol sa iyong kalusugan. Ang ikalimang dahilan na madalas ay binabalewala ay ang dehydration o kakulangan sa tubig. Simple lang ito pero malaki ang epekto. Habang tumatanda tayo, bumababa ang sense of thirst ng ating katawan. Kaya hindi natin nararamdaman na nauhaw na pala tayo hanggat hindi pa malala ang dehydration. Kung kulang ka sa tubig, bumabagal ang lahat ng proseso sa iyong katawan. Ang dugo mo ay nagiging mas malapot, kaya mas nahihirapan ang puso na ipump ito sa buong katawan. Mas kaunting oxygen at nutrients ang nakakarating sa iyong mga cells na nagresulta sa matinding pagkapagod, pananakit ng ulo at pagkahilo. Kung minsan, akala natin gutom tayo, pero uhaw lang pala. Ang solusyon dito ay napakasimple. Uminom ng sapat na tubig sa buong araw. Hanggat maaari, huwag hintaying uhawin bago uminom. Maglagay ng baso ng tubig sa tabi mo at laging lapain. Subukang uminom ng 8 baso o higit pa kada araw, depende sa iyong aktibidad at klima. Kung hindi ka mahilig sa purong tubig, pwede kang uminom ng sabaw o kumain ng mga prutas at gulay na mataas sa tubig tulad ng pakwan, pipino at orange. Iwasan ang mga matatamis na inumin at kape bilang pangunahing source ng fluids dahil ang mga ito ay maaaring makatulong sa dehydration. Tandaan, ang sapat na tubig ay gasolina ng ating katawan. Dumako tayo sa ika-6 na dahilan, ang kakulangan sa pisikal na aktibidad o ang pagiging masyadong nakaupo o nakahiga lang. Parang kakaiba, di ba? Paano ka magiging pagod sa hindi paggalaw? Pero ito ang paradox. Ang pagiging sedentary o laging nakaupo ay nagpapahina sa iyong muscles, bumababa ang iyong stamina, at nagiging mas mahirap para sa iyong katawan na gumamit ng enerhiya. Kapag hindi ka regular na gumagalaw, bumababa ang efficiency ng iyong cardiovascular system, meaning mas nahihirapan ang puso at baga na magbigay ng sapat na oxygen sa iyong mga tissues. Ang resulta, mas mabilis kang mapagod kahit sa simpleng gawain lang.
Ang pagiging aktibo ay nagpapalakas ng iyong puso, nagpapaganda ng daloy ng dugo, at nagpapataas ng iyong enerhiya sa pangkalahatan. Hindi mo naman kailangan maging atleta para maging aktibo. Ang simpleng paglalakad sa umaga kahit 15-30 minuto lang ay malaking tulong na. Pwede kang maglakad sa loob ng bahay kung hindi ka makalabas, mag-stretch, gawin ang mga gawaing bahay tulad ng paglilinis, pagluluto o paghardin. Kung may mga apo ka, makipaglaro ka sa kanila. Ang bawat maliit na galaw ay nakakatulong. Kung nakakaya mo, subukan ang mga light exercises na angkop sa iyong edad at kakayahan. Ang importante ay unti-unti kang gumalaw at huwag hayaang manatili lang sa isang lugar. Makikita mo, kapag nagsimula kang gumalaw, magugulat ka sa dagdag na enerhiya na mararamdaman mo. Ngayon, pag-usapan natin ang ikapitong tunay na dahilan na madalas ay hindi nakikita, ang matinding stress, pagkabalisa at depresyon. Ang mental at emosyonal na kalusugan ay may malaking epekto sa pisikal na enerhiya. Kapag ikaw ay nasa ilalim ng stress, ang iyong katawan ay nasa fight or flight mode na naglalabas ng stress hormones tulad ng cortisol. Ito ay nakakaubos ng enerhiya sa paglipas ng panahon. Ang patuloy na pag-aalala, pag-iisip ng problema, o ang pakiramdam ng kalungkutan at kawalan ng pag-asa ay lubhang nakakapagod sa isip at katawan. Para kang nagpapatakbo ng marathon sa loob ng iyong isip at nauubos ang gasolina mo. Maraming nakatatanda ang nakakaranas ng depresyon o pagkabalisa dahil sa pagbabago sa buhay, pagkawala ng mahal sa buhay o mga sakit. Ang pagkapagod ay isa sa mga pangunahing sintomas ng depresyon. Ngayon, mahalaga na huwag mong soluhin ang mga nararamdaman mo. Kausapin ang isang pinagkakatiwalaang miyembro ng pamilya, kaibigan o propesyonal na tagapayo. Maaring makatulong ang regular na paggawa ng mga bagay na nakakapagpasaya sa iyo tulad ng pagbabasa, pakikinig sa musika, paglilimita sa paggamit ng gadgets, pakikipag-ugnayan sa mga mahal sa buhay, o kahit ang pagdarasal at meditation. Ang pagiging aktibo sa mga komunidad o samahan ay makakatulong din para mabawasan ang pakiramdam ng pag-iisa. Kung napansin mong matindi na ang iyong pagkabalisa o kalungkutan at nakakaapekto na sa iyong pang-araw-araw na buhay, huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa doktor o psychiatrist. Hindi ito kahinaan, kundi pagiging matapang para harapin ang iyong kalusugan.
Panghuli sa ating listahan ng mga dahilan, at ito ay malaki ang kinaalaman sa ating pang-araw-araw na pamumuhay: ang pagkain ng labis na processed foods at matatamis. Sa ating kultura, minsan masarap kumain ng mga pagkain na mabilis ihanda o mga matatamis na merenda. Ngunit ang mga pagkain na mataas sa asukal, pino na carbohydrates tulad ng puting tinapay o puting kanin na sobra, at processed foods ay nagdudulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar na sinusundan naman ng biglaang pagbaba o tinatawag na sugar crash. Ito ang dahilan kung bakit pagkatapos mong kumain ng cake o matamis na inumin, pakiramdam mo ay biglang nawawalan ka ng enerhiya at gustong matulog. Ang mga processed foods ay madalas kulang sa nutrients at fiber na importante para sa stable na enerhiya at magandang digestion. Nagdudulot din ito ng inflammation sa katawan na nakakadagdag sa pagkapagod at pananakit ng katawan sa mahabang panahon. Ang pinakamainam na solusyon ay bumalik sa lutong bahay at mga natural na pagkain. Isama ang mas maraming gulay at prutas sa bawat kain. Pumili ng whole grains tulad ng brown rice o whole wheat bread. Prioridad din ang lean protein tulad ng isda, manok at beans. Kung gusto mo ng matamis, piliin ang prutas kaysa sa candies o pastries. Ang pagbabawas sa processed foods at matatamis ay hindi lang magpapataas ng iyong enerhiya, kundi magpapabuti rin ng iyong pangkalahatang kalusugan. Maliit na pagbabago sa diet, malaking ginhawa sa pakiramdam. Ngayon na napag-usapan na natin ang 8 dahilan kung bakit laging pagod ang karamihan sa mga nakatatanda, handa ka na ba para sa nakakagulat na ibubunyag ko? Kaya nga, mahal kong mga lolo't lola, naiintindihan ko na ngayon kung bakit nararamdaman mo ang matinding pagkapagod na yan. Hindi ito basta-basta. Hindi ito simpleng bahagi lang ng pagtanda na kailangan mong tanggapin. Ito ay mga senyales mula sa iyong katawan na may mga bagay na kailangan mong bigyang pansin. Mga bagay na madalas nating binabalewala o hindi naiintindihan. Napag-usapan natin ang kahalagahan ng malalim at nakakapagpahingang tulog lampas sa bilang ng oras, na mayroong mga hindi natutukoy na kondisyon tulad ng sleep apnea at ang epekto ng madalas na pagbangon sa gabi. Binigyang diin din natin kung gaano kahalaga ang sapat na bitamina at mineral na kung saan ang kakulangan sa iron, vitamin B12 at vitamin D ay maaring maging sanhi ng pagkapagod at panghihina. Hindi rin natin dapat balewalain ang mga nakatagong sakit tulad ng diabetes o problema sa thyroid na unti-unting kumakain sa ating enerhiya.
Nalaman din natin na minsan, ang gamot na iniinom natin para sa isang sakit ay maaaring magdulot din ng pagkapagod. Kaya, napakahalagang kausapin ang doktor tungkol dito. Ang simple at madaling solusyon ng pag-inom ng sapat na tubig ay nagpapakita kung gaano kalaki ang epekto ng dehydration sa ating sigla. At ang pagiging aktibo, kahit simpleng paggalaw lang, ay nakakatulong sa pagpapalakas ng ating enerhiya sa halip na lalo tayong manghina sa pagiging sedentary. Higit sa lahat, ang ating mental at emosyonal na kalusugan na madalas ay nasa likod ng matinding pagkapagod at ang epekto ng mga processed foods at matatamis sa ating katawan. Ang nakakagulat na ibubunyag ko na sinabi ko kanina ay ito. Ang lahat ng walong dahilan na ito ay konektado sa isa't isa at mas madali mong masusolusyonan ang pagkapagod mo kung titingnan mo ang mga ito bilang isang buo, hindi lang hiwa-hiwalay na problema. Ang pagkuha ng sapat na vitamin D mula sa araw ay nakakatulong sa mood mo na siyang nagpapababa ng stress. Ang pagbabawas sa matatamis ay nakakatulong sa pagkontrol ng diabetes na nagpapabuti naman ng iyong enerhiya. Ang pagiging mas aktibo ay nakakapapabuti ng tulog. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay nakakatulong sa lahat ng function ng katawan at ang pagpapacheck up ay ang pinakamahalagang susi sa pagtukoy at paggamot sa mga nakatagong kondisyon. Ang nakakagulat ay hindi ito tungkol sa isang magic pill, kundi sa pag-unawa na ang iyong katawan ay isang komplikadong sistema at ang bawat bahagi ay nakakaapekto sa isa't isa. Ang tunay na sorpresa ay nasa iyong kamay ang kapangyarihan para mabawi ang sigla mo. Tandaan, mga mahal kong lolo at lola, hindi mo kailangan maranasan ang matinding pagkapagod na ito araw-araw. Ang maliliit na pagbabago ay may malaking epekto sa iyong kalusugan at kaligayahan. Simulan mo sa isa o dalawang bagay na sa tingin mo ay madali mong masusunod. Kung nahihirapan ka, kausapin ang iyong pamilya o doktor. Ang mahalaga ay ang paggawa ng unang hakbang. Huwag mong isipin na matanda na ako kaya normal lang na pagod. Hindi po, may magagawa ka. Ang pagkapagod ay hindi dapat maging hadlang para ma-enjoy mo ang iyong buhay, ang iyong pamilya at ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng ligaya. Kung mayroon kang karanasan sa pagkapagod at kung paano mo ito nalampasan o kung mayroon kang tanong o reaksyon sa ating pinag-usapan, huwag kang mag-atubiling ibahagi ito sa comment section sa ibaba. Ang iyong mga kwento at payo ay malaking tulong sa iba pa nating mga manonood na nakakaranas din ng ganito. Gusto naming marinig ang iyong saloobin. Kung nakita mong nakakatulong ang video na ito at marami kang natutunan, paki-like naman po at paki-share sa iyong mga kaibigan at kapamilya na sa tingin mo ay makikinabang din.
At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, pakiclick na rin ang subscribe button at ang notification bell para updated ka sa aming mga susunod pang helpful videos na siguradong makakatulong sa iyo. Ang aming layunin ay bigyan ka ng kaalaman at inspirasyon para magkaroon ka ng mas masigla at masaya na buhay. Huwag kang sumuko sa pagod. Hindi pa tapos ang laban mo. Nariyan ka pa para magbigay inspirasyon, magbahagi ng karunungan at magpakita ng pagmamahal. Panahon na para yakapin ang bawat araw ng may bagong sigla. Mabuhay ang mga nakatatanda. Ang buhay ay maganda at karapatan mong maranasan ito ng may buong enerhiya. Ipamuhay ang iyong pinakamahusay na buhay sa bawat edad. Hanggang sa muli.